Di na maalis sa isipan ko lahat ng to. Gabi-gabi ka lang gumugulo. Maaari bang sabihin kung ano ang sinasabi ng mga mata mo? Ba't ganyan ang iyong tingin?
Ng celebrate, celebrate ng birthday ko um, kahit ah, nakalipas na siya. Thank you, thank you so much. Siyempre sa mod, sa admin, sa pag-prepare dito, ayan. Ah, uh, sabihin ko. Hindi, ayun. Yay! Hindi, galing ako sa event, so actually may schedule pa ako. Okay rin ba? Ah, ayan, oo. Ayun, galing pa. So actually may schedule pa ako. So mabilis na mabilis lang. Gusto ko lang dumaan kasi gusto ko magpasalamat sa lahat ng effort nyo. And syempre sa effort ng mod. Sana nag-enjoy kayo ngayong araw at enjoy nyo pa yung the rest of the event. So ayun, thank you, thank you so much guys. Um, kahit birthday ko, meron akong surprise para sa inyo. And diretso na ba tayo? Yun, yun na ba? Or, hindi, um, ano ba? Ano ba masabi ko? Hindi, ayun. Um, thank you so much. <laughs> Wala masabi. Eh, thank you so much. Eh daw, eh, kung hindi sa akin to, ah, kinopya ko lang to kay Bini Sheena. Eh, eh, ayun. Um, may surprise ako sa inyo, pero bago ko i-surprise, may request ako sa inyo. Yes. Um, dahil, wala, wala, wala. Hindi niyo pa nga alam eh. Dahil super um, special sa akin ito and syempre it's uh, work of art. Work of art, wow. The, um, request ko lang sana na um, no video, no audio recording, super very confidential yung ipapapanood ko and gusto ko lang siyang um, ipapanood sa inyo for the very first time kasi wala lang. Um, special gift, special gift. Thank you, thank you so much sa pag-celebrate.